Sa layuning masugpo ang impluwensya ng komunistang teroristang grupo sa rehiyon ng Northern Mindanao at Caraga, patuloy ang kampanya ng Joint Task Force Diamond upang mawakasan ang karahasan ng naturang grupo. Patunay dito ang dagdag na bilang ng mga CPP-NPA terrorist na naneutralisa sa ikalawang quarter nitong taong 2024 o mula sa buwan ng Abril hanggang Hunyo. Sa naturang mga buwan, nagkaroon ng 12 na major encounters ang kasundaluhan laban sa mga miyembro ng Northeastern Mindanao Regional Committee ng CTG na nagresulta sa neutralisasyon ng 17 na CNT at pagkakuha ng 28 na iba't ibang kalibre ng baril. Dagdag pa rito ang 28 na CNT na naneutralisa at 27 na mga baril na nakuha matapos ang limang malalaking engkwentro naman laban sa mga miyembro ng North Central Mindanao Regional Committee ng CTG. Ang nasabing mga tagumpay ay ipresenta kasabay ng second quarter 2024 Campaign Progress Review and Assessment at Command Conference noong Hulyo 12 sa Camp Evangelista na pinangunahan ni 4th ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II at dinaluhan ng mga opisyales ng dibisyon. Dito ay inihayag ng mga General Staff at Brigade Commanders ng 401st, 402nd, 403rd at 901st Infantry Brigade ang mga komprehensibong report hinggil sa peace and development efforts sa kani-kanilang mga area of operations. Kaugnay nito, pinuri ni Major General Cuerpo ang mga tagumpay ng bawat unit na patunay lamang sa dedikasyon ng mga tropa sa pagseserbisyo sa bayan. Binigyang diin pa ng 4th ID Commander ang malaking papel ng matibay na pamumuno ng bawat lider upang makamit ang tagumpay.
The members of Joint Task Force Diamond who are here, again, really let me express our profound gratitude, no, of our Joint Task Force Diamond to the accomplishments that you have done and to the accomplishments that you will be accomplishing in the next days and weeks ahead.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.